Yan guys, namimili tayo dito. Bili ako ng baonan. Ano? Yan. Magkano ang presyo? Sa Hungary, yung H, 2,000 forint ang halaga. Ako, 1,000 lang yan. Hindi, may presyo yan guys dito. Pag ganito, hanapin niyo yung H. H lagi. 2,000 forint. Sa Poland, 23 zloty. Sa Euro, 5 euro. Ganun lang. Yan, mga hanger dito guys. Pag pupunta kayo guys dito, magdala kayo ng ilang pirasong hanger. Magkano lang sa Pilipinas yung isang dosena, yung mumurahing hanger, wala pang 50 pesos dito. Nagkakahalaga na ng ano. Asan ang H? Oh? Ayan oh, 1,250 forint ang hanger dito. Hindi pa isang dosena guys. Yung mga bakal ng ganito, magkano? 450, 450, tatlong piraso. Nung pumunta ako dito guys, nagdala na ako ng hanger. Isang 12, isang dosena. Kamil ko lang ng 35, saka isang yung may ipitan. Kasi ang mahal nga dito. <laughs> Yeah, may nabili kami ditong mura. Ano lang, 800, 10 piraso yung bakal. 800 forint. Pero mas mura pa rin dyan sa Pinas. Yung mga ganito sa Pinas, yung ganito, di ba? Magkano yun sa Pinas ito? 35 lang to eh, isang dosena. Tapos dito ay, ano, magkano dito? Foreign. O, 1,000 foreign to, magkano? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 piraso. 1,000 foreign. <laughs> Guys, yung mga price dito. Pero mga galing din yun sa China. Mga school supplies. Ano to? Mga ribbon-ribbon. Guys.
Yan guys, mga teddy bear. <laughs> Magkano to? Sa Hungarian. Yan, 4,100 foreign. Itong star. 1,250 foreign. Yun to, si Snoopy. Magkano ang presyo? Hungarian, 3,300. Yun each, guys, 3,300. Yun ang mga presyo. Mga toys. Ay, tiyak matutuwa yung anak ko dito. Kahit simpleng laruan lang, tawang-tawa na yun. 450 lang, oh. Yan, tawang-tawa na yun. Mura na yan, 450. Pero mas mura yun sa Pilipinas. Kan, oh, spider. Spider-Man. Magkano to? Asan ang H? 250. Ay. Ay, ganun price. 250,000 FT. 250 lang to. Ayun na to, guys. Ah, 500. 500 siya. Yan. Mas mahal yung spider. Ah, mga toys. Wala akong paper bag eh. <laughs> Ang cute. Pambabae yan. Ito ang cute-cute nitong teddy bear na to. Kano to? 4,100 foreign. Guys, maraming salamat. Pa-subscribe po sa aking channel, Pobreng OFW Vlog. Thank you.